Marry your daughter and make her my wife. I want her to be the
Daddy, Mommy, Daddy, Mommy. Kiss mo muna si baby. Oh, sige, bye-bye, baby. Ay, sorry.
Ano pa nga papangalan niyo sa baby niyo?
Charmaine po.
Ano?
Richard, tsaka Nicomaine. Charmaine.
Charmaine.
Charmaine?
Babe, ito yung baby.
Ay, ano ulit?
Babe, babe, ito yung baby.
Ay, ano ulit?
Babe, ito yung baby.
Babe? Babe?
Babe.
Babe, sige, akin na yung baby.
Ito, ito. Punta na kay mami. Hindi, actually, para ma-relax yung baby, kailangan dalawa tayo nag-help.
You are my dream. There's not a thing I won't do. I'll give my life.
Umuwi ka agad! Marami pa tayong gagawin yung anak natin, yung tatlo, umuwi ka agad sa eskwelahan! Dalian mo ah! Baka wala makain yung bunso natin!
Teka! Nagsisimula pa lang tayo, naging na agad? Away na agad?
Eh kasi... Ayun na nga.
Practice din.
Nagpa-practice nga tayo.
Practice lang, oh.
Practice lang.
Cute-cute na baby, oh.
Oo, kunwari may apat tayong anak.
Oo nga eh. Pero kahit gaano pa karami ang anak natin, basta tulong-tulong tayo, di ba?
Wala na.
Ito kasi yung sinasabi kong breastfeeding na ginagawa ko sa...
Ah, oh.
Nge, ako ba magulang mo?
Utang na lang po, wala pong pera sila Mama at Papa.
Eh, ba- bakit? Responsibilidad ba kita? Oh, hindi naman pala eh.
Po.
Bakit sa akin ka nanghihingi?
Wala po kasing pera sila Mama at Papa.
Doon ka sa tito mo!
Humingi ka doon sa asawa ng ninang mo. Ayun.
Doon ka humingi!
Yan.
Yan, maraming pera yan!
Ninong!
Asawa na talaga?
Ninong, Ninong, Ninong.
Ninong?
Ninong! Pwede po bang makain?
Maiinitin ang ulo. Kabuwanan kasi niya ngayon.
Oh, Alden, may mga anak tayo, kailangan natin. Ano ba?
Wala, ano?
Ako muna, akong responsibilidad mo, Alden, yung anak natin.
Alam ko naman yun eh.